Hi guys, kain tayo. Ito pala ulam ko. Nilagang okra. Ayan, nilagang okra na may light sauce. Tapos, nag-oven ako ng sardinas. Ayan. Sardinas. Yan lang ang pagkain ko guys. Pero sobrang saya ko na kasi feeling ko ang blessed ko na. Pag OFW ka, lahat ng maliit na bagay na appreciate mo. Pero bata pa lang ako na-appreciate ko ng lahat, lahat. So anyway guys, yan. Kain tayo. Ayan. Wala na kasi akong time magluto. Ito nilaga ko lang to. Ito inoven ko na para mabilisan. Tapos ang dami kasing trabaho kaya kailangan mabilis ka rin kumilos. So yun lang guys, ganyan. Ayan. I feel so blessed. Mapapa-thank you Lord ka na lang kasi hindi naman lahat ng katulong nakakakain ng tama. Kaya nagpapasalamat ako lagi sa Diyos kasi meron akong food. Ayan, sardinas lang, sapat na, tsaka okrang nilaga. So bye-bye and God bless.